Do not, almost fifteen billion. Dumating yun si babae, it's only as is eight, eight billion ang, it's only the rich and the elite at yung mga old ruling families. Sino yung nagiging presidente ng Pilipinas? Dito lang. It's being talked in just uh, a small room, uh, drinking scotch at uh, oh, sinong kandidato natin ngayon? Oh. Patawag mo si ano, ang contribution niya, uh, sabi mo, forty billion siya. O dito kayo sa akin, sagad kayong lahat. Wala man akong hiningi sa inyo piso. Hindi ko nga alam na umabot ako ng six million eh. Sabi ko, baka nandaya tayo, ha? Siguraduhin ninyo. O, sabi nila, ah, binigay ng Diyos sa iyo yan. Ah, tanungin mo lang yung Diyos kung sigurado ba na hindi siya nagdaya, nakakahiya naman. I won the presidency without. Meron akong nakapag-utangan ng loob. Pero the one that controls, sila lang yan. Eh, kaya ako, Davao, hindi naman ako akalain, hindi ko nga akalain manalo rin ako eh. Kapag sabi nga, gisingin ka, nanalo ka. Pag sabi, totoo ka? O, pati ikaw mismo nagdududa ka na. Wala akong, dito, wala akong barangay captain isa. I won by a landslide. Ngayon sa survey, bumaba na raw ako, extrajudicial killing. Kung maniwala kayo sa yang basura na yan, sabi ko nga, may waiver na ako. Bakit kayo maghingi pa ng waiver sa akin, Trililing? Naghingi ka, binigyan kita, hindi mo ginamit. Ngayon gusto mo ako mag-issue ng, nandyan na, extant. And I dare any one of you here, use it. Before the elections, nagpirma ako kay may two hundred eleven million. Kaya sabi ko nga, kung may two hundred eleven million ako, I will step down. Kung may kapatid taga, taga Central Bank, ipapindot mo yung computer dyan. Sabihin mo, atin-atin lang ito, tignan mo magkano kay Duterte. If it will go beyond forty million, alis ako sa pagka-presidente. That's my guarantee to you. Wala ako niyan. That includes my money, yung pag hereditary, ano ko, kasali na yan.
Yan ang, ano, ay, napapilitan ako kasi hanggang ngayon itong mga, ano, ang dami ko mga ignoramos, lalo na itong mga E U, you know, yung sa galit ko, kung hindi lang kayo, gusto ko i-pronounce, i-mispro-, i-mispronounce ko yung E, E. So gusto kong sabihin ng gano'n. Sadyain ko talaga. E, you goddamn people ay you know, tatakbo ng presidente kung magnanakaw ako. twenty-three years akong mayor. Kami, mahirap lang kami. Puro kami dyan sa cabinet, puro kami mga probinsyano. Hindi kami taga Maynila. Kaya sabi nila, bakit mo mga kaibigan mo ang i-appoint mo? Mga, yung lahat, it's either taga San Beda or yung mga room. Eh, ito lang yung mga kilala ko. No? When I was studying, probinsya lang kami, pati eskwelahan. So yan yung mga tao, yung mga, you know, sila Bit Aguirre, eh, puro bright yan eh. Sonny Dominguez, kababata ko. Tugade was a valedictorian. Eh, Ilocano yan, taga Tuguegarao. Halos yan. Lorenzana, yung defense ko, taga, I think he's from Ilocos Norte. Puro yan mga bright. Lorenzana was the valedictorian in his class. Sa P M A yan, in high school, ganun na yan. Although from Cotabato yan siya. Ako lang ang nag... Kaya alam mo, nagpapasalamat si, yung si Briones ng education. You should, sabi ko, you, you, you should thank me, you should be thankful that uh, kasi I am the one justifying your K twelve. Original quit K twelve ako eh. Took me seven years to finish high school. Halo-halo para K twelve lang. Medyo matagal tayo kasi hindi nag-aral ng husto eh. Pakita mo naman yung mga valedictorian, ah, mga utusan ko na lang ngayon. Wala Domingo yung mga warton, warton sa, warton, trabahante lang kita, warton, warton ka dyan.
Balik ako sa corruption. Hindi ko kaya yan kung kayo magsalita. There is the eight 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 eight. Klaruhin mo lang, mayor sa office, sa local, mayroon kayong construction doon sa probinsya. The, uh, the papers uh, been there for two months. Mag-iisip, naghintay ko lang si Año kasi I appointed Año from general to <laughs> secretary. Sa, in the meantime, there's a prohibition that uh, for the nonce, he cannot uh, act as one for one year. So, parang undersecretary ko lang siya, but uh, he will uh, discharge all the functions for me. After one year, uh, maging full-time. May, may batas eh. Lalo nang galing military ka, then you transfer to the civilian uh, bureaucracy. I'm, I'm pinaka, ano, binibigyan ko na kayo ng mga tao na ano, sabi niya, Tugade, corruption niya. Tugade is a billionaire. Maniwala kayo sa akin. You know why? Estudyante pa kami. He was already a C E O of Delgado Shipping. Ngayon matanda na kami, no, during the campaign, kita ko yung lahat ng buildings niya. Kaya maniwala niya. Mm, bebot, ano, kontento na nga walang medyas eh. Eh, kung may graft and corruption siya ro, baski medyas lang, hindi nakabili. Tinatago naman niya, bakit may naatras? Anong brand pala yung sapatos mo? Yan siguro ang mahal. Paano yung extrajudicial killing? Wag ka maniwala. Ano? At least niya, na, na, nakapi, naka, ano, pres-, presidente na hindi ganun kagago. Kung sabihin pumapatay, pumapatay talaga ako ng tao. Putang ina. Gawain mo yan si Pilipino. I will end by saying, I will end my speech. I, I'm going home, I'm nangyari. May iwanan pa ako ng eroplano. Na, I am Rodrigo Duterte. I am a worker of government. My task is to protect the people and preserve the Republic of the Philippines. Period. You do anything that will destroy that equation, then, yung sabi nila na pumapatay ako, talagang papatayin kita. Maraming salamat po.